Maglalaro po kami. Ang word po ay <laughs> ball.
Walang magsasabi.
Ang mga players po natin.
Si Ina.
Ano ba yan?
Si Nicole.
Ba't nagpo-post?
Si Yanyan. Mami.
Ready, get set, go!
Pitbull.
No ball. No ball.
Seaball.
Parabol.
Bolilit.
Tambol.
Unforgettable.
Bowling.
Marble.
Sociable.
Parable.
Symbol.
Ball fight.
Abol.
Dribble.
Ball del fight.
Independable.
Able.
Marble.
Ballpen. Wala na maisip.
Bulldog.
Ay, akin yun! Akin yun! Tapos na!
Oh, out na. Tapos na si Yan Yan na lang saka si Ina.
Ano?
Lapit ka dito, ikaw na.
Basketball!
Oh, round 2, round 2.
Ibang ano naman.
Iba na!
Ibang word na?
Oo.
Dapat on the spot kasi ito naman kasi.
Eh, ba't ikaw?
Teka, kinakabahan. <laughs> Game.
Anong word? Anong word?
Ikaw magsabi.
Paano nga tuloy-tuloy?
Oh, hindi, mas maganda pag on the spot.
Hindi ah.
Oo. Mas nakakatuwa.
Oo.
I-end ko na to.
Hindi, hindi. Tuloy mo.
Ano pa?
Kami na yung maglalaban eh. Ikaw, oo.
Kayong dalawa na lang?
Ikaw nga yung ano eh.
Magsasabi.
So, Ina, maraming kalokohan yan. Hindi ako maraming alam niya.
<laughs> Bolden.
Wag!
Ball fight.
Uy!
Boodle fight.
Go!
Ano?
Ano na?
Oh, sige.
Ball.
Ang word po natin ay del.
Anti-del.
Del fabric conditioner. Eh, hindi.
Padel. Pader.
Ano?
Oo, padel.
Hmm?
Doorbell. Del. Ako last. Delta March.
Oh, panalo po si Inay.
Oh. No pushing, no pushing. Katahimikan, katahimikan. Katahimikan.
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Ikaw naman, ikaw madaya.